Nilagang talong at nilagang kamatis. Mura na ngayon ang kamatis, 25 ang isang kilo na malalaki. Hi guys, ako ay kakain. Ayan, take one po. Ako ay kakain ng almusalan. Nilagang talong at nilagang kamatis ang aking ulam. Siya nga pala, ako ay nag-iisa lang dito. Ayan, may iba't ibang sausawan. Ngunit gusto ko ang nilagang kamatis na may alubaybay. Ayan po. Yung mga kasama ko ay ayaw nila, ngunit ako yan ang gusto ko. Wala dito yung mga kasama ko. Kaya ako ay nag-iisa dito sa bahay. At habang mamimili ng sausawan, ayan, pinakurat, yung may chili garlic, o yung alubaybay at suka, o toyo at kalamansi, o toyo at kamatis. Yan, kanya-kanya pong sausawan. Ngunit yan nga po ang napili ko, yung kamatis. Yan po. At habang kayo ay nanonood, ayan po, pinakita ko naman po yung mukha ko. Katunayan na akin ang video. Madalas hindi ko pinakita ang mukha ko kasi hindi naman po ako maganda. Ngunit minsan-minsan ipakikita din po para nga po mapatunayan na atin o akin ang video. Nung bata po kami, yan po ang madalas naming inuulam, nilagang talong. At yung kahit hilaw na kamatis, ganun po. Pero ngayon po, nilalaga ko ang kamatis. Minsan nilalaga din po namin ang kamatis o iginigisa. Yan po, oh, kinain ko po. Talagang kinakain ko po yan. Nasanay na po kami sa ulam na ganyan nung bata kami kasi marami kaming magkakapatid. Bawal po sa amin ang maselan. Magagalit si tatang at si inang. Marami kaming magkakapatid ay ngayon ay 16 kami. O nung bata pa ako siguro ay 12 kami. Ganun po. Kaya bawal ang maselan sa ulam. Bawal ang maarte sa ulam. Ayan po. Madalas hindi kami nagpiprito. Ano, mga laga-laga lang po. Kakantahan ko po muna pala kayo nang di kayo mainip sa kakadaldal ko habang ako ay kumakain. Ang kakantahin ko ay Langit sa Lupa. Awit po ni Corita. Itong munting hiling sa'yo, maging bahagi mo, Diyos ko. Buksan ang puso kong ito, dinggin mo ang tanging pagsamo.
Ang mundo'y kayaman na, ngunit anak sa hirap pa. Di lamang sa ginto't pilak, lalong tigang sa kaluluwa. Buksan mo ang mga pinto sa paraiso ng biyaya. Walang luha, dusa't dugo, katulad ng buhay sa lupa. Hawiin ang ulap at dalhin mo na ang langit sa lupa, at ang buhay ay mapayapa't malaya, puno ng pagsinta, puno ng pag-asa. Bigyang liwanag ang dilim, ang puso ay naghihintay. Isang kandila sa gabi, tanging gabay ng kaluluwa. Buksan mo ang mga pinto sa paraiso ng biyaya. Walang luha, dusa't dugo, katulad ng buhay sa lupa. Hawiin ang ulap at dalhin mo na ang langit sa lupa, at ang buhay ay mapayapa't malaya, puno ng pagsinta, langit sa lupa. Ang kinanta ko po ay Langit sa Lupa, inawit ni Coritha, akapela na lamang po. Opo, nung bata kami, mahirap po kami. Mahirap po ang buhay namin. Mahirap po kami, ngunit masaya. Sama-sama kaming pamilya. Ang tatang namin ay mangingisda, magsasaka, gayon din ang aming inang nagtitinda ng gulay sa palengke. Kahit po ganyan ang aming mga inuulam, okay lang po sa amin. Mahalaga po, nagkakasundo-sundo kami, pamilya. Hanggang ngayon po, nagkakasundo-sundo pa rin po kami magpapamilya. Meron din po kami mga hindi pagkakaintindihan. Ngunit Ala po yun, hindi po yun magiging hadlang para kami magkapamilya. Kapag po mayroon kami reunion, masasaya po kami. Lagi po kami nagre-reunion, makalawang beses sa isang taon. Ganun po, kapag Pasko po, saka pag araw ng kamatayan ng aming tatang, at saka yung birthday ng aming inang, parang tatlo po ang aming reunion. Ganun po. Maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo ng aking video. Maraming salamat po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa mga nagla-like, nag-heart, nagko-comment, sa nag-share ng aking video. Maraming salamat po sa nanonood hanggang sa dulo. Bye-bye.